Kambing, mga idol. Ayan, pag-arayan na, gabi na. Ayan na. Ayan, good morning, good morning. Opo. Ayan. Luluto natin sa butter at saka oyster sauce. Good morning, good morning. Lugaw na manok, mga idol. Pressure cooker ko na, dito ko na ginasa. Kararating ko para mabilisan po, mga idol. Ayan, no? Luto na. Luto na nga rin, yan. Ayan. Kasama na yung bigas na, yan, no? Na pressure cooker na, mga idol. Ayan, native na manok. Uy, ano, ang bango niya. Kulang lang ang tubig na karen. Ayan, para lutong-luto na, oh. Mabilis po pagka pressure cooker mo yung lugaw, pati manok, native. Ayan, good morning, good morning. Luto tayo ng tofu, mga idol. Ang tofu. Butter, butter, yan, butter. Butter, sibuyas. Yan, sibuyas na wala pong bawang yan. Butter, sibuyas lang. Tsaka sili. Sili. Siling masarap at saka butter. Yan. Para sizzling lang yan, mga idol. Napakasarap niyan. Lagay na natin yung tofu. Lalagyan na natin ng oyster sauce, mga idol. Oyster sauce. Yan lang yung ano niya, idol. Lalagyan na natin ng, anong pangalan ito, pare? Ano pangalan? Nakalimutan ko to. Lady, lady. Kuya ba? Finish, mga idol. Yan. At saka, yun lang kakainin ko ngayon, mga idol, yan. Vitamin, ayan. Ayan po, napakasarap na niyan. Naglulugaw pa ako ng manok na native na manok. Manyaman, manyaman sa Kapampangan, sa Tagalog, masarap, mga idol. Sa luto na. Ayan. Napakasarap nito, mga idol. Ayan. Manyaman na kahit na hindi ka nakakain ng kanin ito, mga idol, ito lang, masarap na. Meron pang dinuguan. Ang sarap-sarap niyan, mga idol. Good morning, good morning. Ay, mga idol, ito, tofu. Tikman mo, pare. Anong lasa? Ako gusto ko masili. Sarap, sarap. Aba.
Sarap niya, mga idol, no? Sarap, pare.
Yaman.
Sarap, no? Lugaw. Ito, lugaw na manok, ayan, no? Ayan, no? Dito, parang tingnan mo. Bigyan na natin si Ramina ko ng native na manok at saka lugaw, yan. Walang maanghang ito. Ayaw po kasi yung maanghang ni Ramina ko. Pipili ko lang yung masarap na parte.
Wow.
Eh, paborito niya to, mga idol. Tingnan mo ka rin, no? Sinama ko na po sa pressure cooker, yan.
May kalamansi.
Ah, gusto mo yung kalamansi? Kahit na walang kalamansi ito, masarap. Aasim pa yan, eh. Oh, ayan, may atay. Tingnan mo ka rin, no? Napakasarap, oh. Morning, mga idol. Ito, ito.
Ba, ayaw ba pusit?
Pusit, ano saan? Ito yung magandang galunggong, ano? Oo.
Yan, pili kita malalaki dyan.
Oo. Ganda, no?
Boneless, idol.
Good morning. Ah, nagbo-boneless ka na, no?
Opo.
So, mga idol, sasakay na namin. Ito yung bigas niya, sardinas, may toyo, iba yan. Ayan, mga idol. Okay na namin, deliver na namin kay ano to. Ang pangalan niya?
Umpo.
Ha?
Umpo.
Umpo, ayan. Dadala na natin sa, ano. Tapos, bibili natin ng styro bago yung ano, yung styro na hindi siya maano, yung bago, yung lalagyan ng ano, Ice drop, ice drop.
Ice drop.
Ayan, papunta na po kami ng San Ildefonso, dadaanan namin. Ano ang baryo nila?
Santo Cristo.
Santo Cristo, ito. May bigas siya. Bibigay natin yung kung ano, magkano yung presyo ng e-bike. Saka bigyan natin pampunan, mga idol. Ayan, umagang kay ganda. Happy Monday po. Good morning, good morning. May pagkalungan.
Kalabaw, mga idol, dito sa Candaba. Maraming gatas, bibili. Maglulugaw tayo. Yan, lugaw na. Oh, yun, lugaw na, lugaw na. Good morning, good morning. Mag-asawa, tingnan niyo po, nagsisikap din at saka nag-aano. Ayan po yung mga talong nila. Ayan ang pinadala natin na hose, ano? Magkano pa kasi isang bundle, idol?
Yung segunda, 30, yung
Ah, 300. Bali, 30. Ah, okay lang pala, no? Yan, ang ganda, mga idol, oh.
Yung segunda po yan.
Good morning, good morning. Good morning, good morning. Ang daming bunga ng mga talong, mga idol, oh. Ayan, napakasaganda dito sa probinsya. Ayan. Ganda ng mga bunga, mga idol, yan, oh. Ayan, ang ganda-ganda nila, mga idol, yan, oh. Yung talong na masarap. Ayan, mga idol. Ito, ang ganda pa rito, Ryan. Oh, tingnan natin. Ganito po yung pag-ano nila, oh. May tansi sila rito. May tansi para hindi sila, hindi bubukadkad, ano. Tingnan mo ito, Ryan, ang ganda. Ayan, oh. Ayan po. Po, maraming, maraming bunga, mga idol. Sobrang daming bunga. Ayan, oh. Ang ganda-ganda, mga idol. Good morning, good morning. Kakain na po kami ng mga, ang ganda, ang ganda-ganda. Wow, ganda. Ang ganda niya, mga idol. Ay, matamis sigurado to, no? Ayan, naka-ready na po yung ulam namin. Inihaw na hito, tsaka buro, tsaka gatas ng kalabaw. Mamaya, ano, sinigang na sa sampalukan na manok, ano? Ayan, inihaw pa yun. Tingnan mo yung inihaw. Ganda. Gatas ng kalabaw, mga idol. At saka asin, konting asin. At saka talong, mga idol, talong. Tsaka tuyo. Itong tuyong ito, yung panlaban sa...
Oh. Yan, boy, kini, boy. Kini, kini, boy. Ay, lilay ito ka na.
Sarap nito. Oh. Meron siya. Kain na po tayo, mga idol. Ito, gatas ng kalabaw at saka ito, kape, lagyan natin ng gatas ng kalabaw, mga idol. Masarap yan. O, gatas ng kalabaw, gatas ng kalabaw, ah.
Kasi, kain na tayo. Ang sarap ng ulam.
Ah, si tatay, oh. Tatay, huwag kang gaano mag-init. Baka maano ka, ilang taon ka na ba?
May protection naman daw, boss.
Mag-60 na ng bukas.
Ha?
Mag-60 po.
Mag-60.
Ay, nakapapala. Matwa ka pala ang bagya ka na. So, kain na po tayo, pare ko, yan. Kunin. Meron tayong masarap na kape, tsaka mas, puro yung ano. Ito. Ayun, ano?
Sabi, kita.
Ganda, oh.
Kita. Kini ka, kini ka.
Meron pang ano doon, oh, ito, inihaw, oy, kuha kayo. Pakwan, kuha kayo pakwan niyo, ah. Kuha kayo pakwan niyo, oy.
Yan pakwan nyo. Ito, tikman mo yung pakwan, oh. Sa loob.
Hindi mo yung inese.
Naman mga idol, masarap pagka ganito.
Ay, kain po.
Ay, kain na kayo. Ay, yung isang ito, bigay ko sa inyo.
Kaya nila sasaling yan lang.
<laughs> Ayun na.
Kain na.
Kaya, kain po tayo.
Seselang buro.
Ang yaman na ito, oh. Ayan. Malakas sa kanin po yung gatas ng kalabaw, mga idol. Naman na. Tsaka kape naman ito eh. Kain na po, okay na. Thank you. Mga idol, meron pong ano dito, ito na yung ano na, wala na po kami check valve dito, nandun na sa pump, ano?
Apo.
Ito po si Mr. ano,
Romy Galang po ng KPL Industrial Supply.
Yung pong gagamitin namin dyan, hindi na tubo. Ang gagamitin natin,
Pipe. UPP pipe. So yun yung mga bagong ano natin na linya na ginagamit sa gasolinahan. So ang ginagawa po natin ngayon ay nagsusukat po ng actual na length from tank to island, no? Ito po yung tangke, nakabaon na. Ang bilis na gumawa ni Idol. Oh, ilang araw pa lang po to.
Tapos po ito may remote po. Salinan po nito wala dito, nandun sa dulo dun. Para siyang ano, depo. Wala yung lahat, premium diesel unleaded. Doon na yung salinan niya, wala na dito, wala na sa lugar na to para yung truck walang istorbo dito, nandun po yung truck. Nandun sa dulo doon.
Tama po yun. Maganda po yun sa mga gasolinahan kasi every time po na nagbabagsak ng produkto, minsan naaabala yung mga nagpapakarga.
Nagpapakarga.
Kaya ang gusto ni Idol sa istasyon niya, yung doon natin nilalagay.
Yung salinan.
Yung salinan, yung pinaka-remote, no? Sa gilid lang.
Oh, parang ano yan eh, kamukha po ng depo. Yung depo nando sa, yung barko, napakalayo nila eh, no?
Oo.
Yung salinan nila nando lang pero pupunta doon sa Ano, doon sa lupa, ano, doon sa mga tangke, ano. Ganun po ang gagawin namin, bagong uso po ng gasolinahan ngayon yan. Kaso, medyo magastos lang, pero safety naman.
Opo, papakilala ko din ang kasama natin sa technical, si Ronnie Galang. At, Opo, Jericho Pagarigan.
Ronnie Galang, kamag-anak. Ayan, taga
Yung opisina po namin sa Quezon City, pero Marilao po tayo, Bulacan.
Marilao, Bulacan yan. Pwede niyo kontakin yan ang ano yung page mo ito?
KPL, ito po. KPL Industrial Supply.
Yan.
Yun, pa-like din po ng page natin.
Hindi na tayo gagamit ng ano ngayon, tubo na eagle, ano na, ayun, safety na talaga, ano?
Oo, GI pipe.
Oo, hindi na po uso ngayon yun.
Po.
Mas matibay po ito, mga idol. Ang welding nito, ibang klase.
Oo, fusion machine yung ano doon, yung pinapainit po yung ano, yung UPP.
Kamukha lang ng ano, yung sa tubig, anong tawag ngayon sa tubig? Yung PPR, yun.
PPR naman po yun.
Kahit nasagasaan mo yun, hindi maano ngayon, Matigas.
<laughs> Matigas. Yun.
Good morning, good morning. Dami nga African talisay dito. Dami nga African talisay. No. Ang ganda nito. Ang ganda. Ayan, ang lawak ng lote nito. Marami na rin po ngayong tinanim kong mangga rito, pare, yun. Yan po yung ano, garahe namin na isa ng anak ko yung sa kanya. Marami? Konti lang. Ha? Konti lang? Mga bahay ng mga ganyan. Iba yung bahay ng mga babae. Iba yung bahay ng mga lalaki doon.
Ay, doon po sa harap, nandun din po yung sa cashier.
Ha?
Yung sa cashier po, nasa harap. Yung mga secretary, dito po. Sa finance po yan.
Aba, mga okay, nante.
Yan po yung finance.
Ayan. Anong gagawin ba yun?
Po?
Hindi na kaya to. Ha? Ano yung opisina dito? May opisina ba? Ano opisina?
Hindi po, main office po.
Bakit dalawa opisina niya?
Sa main office po dito.
Ah, main office ito. Ay, pare, hindi ko pala na. Saan gagawa si Fred? Dito.
Wala ko din sino, Fred.
Hindi, hindi, kinuha ko lang sandali. Hindi, walang tao dito.
Wala po.
Yung mga idol, ano,
Ducati.
Ducati, Ducati. Ducati. Ang daming motor na ano, no? Sport car. Asa na to? Nasaan yung bahay niya dito? Ito. Ito. Ito.
Ito ata eh. O hindi. Ah, ito. Ay, ganda rin ito. May ilaw rito ron.
Yan, boss.
Ah. Maganda rin, maganda rin yung... Oh, binago yung ano? Binago to, no?
Oo.
Binago yung ano niya. Ah, kasi yung ganito na Sa tita niya, pare, na.
Bar.
Ito, ano to?
Kusina niya po, boss.
Ha?
Kusina niya po.
Oh, yung isda ito, nasaan? Wala na. Ay, laki-laki ng ano pala niya, pare. Dito, may maganda rin dito, pare. Tingnan mo. Alam ko may isda siya rito. Rod. Wala nang isda. Ah, mga ito, ano. Ayun, ang dami nito rito. Ay, ang laki pala nito. Ang ganda ng sangkalan, ah. Ayaw ko yung dami. Dami sangkalan na to. Ha? Kaya mo yung isa ron. Ganda, oh. Laki nito, mga idol. Sarap mo naman.
Oo.
Ay, ito na, ganito na lang papagawa ko doon sa tita niya, pare. Yan, dito, ganyan. Ganda, no? Ginaya yung sa akin, no? Ito, mga idol, ang luwang nito. Lalaki na yan, ha? Ayan, ang dami na niyang tanker na yan, eh. Ah, ayan, ang dami. Yan, yung ano, yung Laki nito. Ayan. Good morning, good morning.